Good evening, guys. Mag-shift na kami, pero bago ang lahat, <laughs> share ko lang, kababati lang namin ng asawa ko. Dahil dyan, magbo-vlog kami. At magbabag raid kami. Check natin yung bag niya. Ito yung lagi niyang ginagamit. Araw-araw, kahit saan kami magpunta. So, pabigat na siya ng pabigat. Kailangan natin malaman kung ano yung mga nasa loob. Baka meron ng kung ano yung tumutubo sa bag niya. Sinong mag-check? Ako o ikaw?
Kon?
Ako. Ah, so, meron siyang tatlong bulsa ba tawag dito?
Zipper.
Zipper.
Tanga. Hindi marunong mag bulsa sa zipper, di alam.
<laughs> Hindi nga, syempre, ano ba yan? Bul- bulsa yan, di ba? O, bulsa.
Hmm, na may zipper.
Basta may tatlong bulsa. Isang pinakamaliit. Isang,
Baka gusto mo yan yung mga nakasabit mo.
ano, tanggalin natin.
Oo. Pwede.
Huwag na, okay na yan. Ba't pa nangingialam ka? Bag raid nga to eh. Tapos pangalawa, at saka yung pinakamalaki. Meron pa siya sa likod. So, dito tayo sa pinakamaliit. Ayan. Susi po ng motor. Lilinisin na din natin. May lighter siya. May picture siya ng anak namin. May X O siya. Dalawa.
R A G
May Mentos. Ex, baka expired na to.
<laughs>
Oh, meron pa iba. Ayan, X O. Parang yung mga candy mo pa, ano ah, <laughs> padikit ng padikit. Meron siyang sing-sing. Ay, puro ba rin? Day. Pipina day. <laughs> May barya siya. Wait lang. Dami niyang barya. Ba, may candy ka. Parang last year pa natin <laughs> binili to.
Yeah, yeah, yeah.
Linisin na rin natin, pare. Dahil may mga mumuntikang mga alaala ng nakalipas. Ano ba ito mga to?
Ay, sa ano yan? Sa bag. Hindi na.
Okay. Nasa ano na tayo? Pangalawa na tayong bulsa. Meron siyang juice na Rolex. May yosi siya. Nag-yosi ka pa? Oh, ano siya sa ipin. Maalaga siya. Meron siyang dental floss. Uy, andito yung mga <laughs> pinsan ng mga X O niya. Kaya naman candy, sir.
Oy.
Another susi. Susi ng ano to?
Sa harap yata ito.
Uy, meron kang resibo. Baka yung hinahanap ko. Ah, hindi.
Hindi. Yung ano yan? Sa baptism.
Sa baptismal, di pa nakukuha. Kunin mo na.
Ayan, meron siyang candy. Ito, ano na to? Syrup na to. Oh, wala na. Nasa mo na. Wallet. Ay, sa wallet. Uy, we're back. Puno no. Puno na yung, ano ko, storage. So, let's continue. Medyo inayos niya konti yung bag niya.
Gago.
<laughs> Uy, mura.
Ay, sus! Tumigil ka magmura.
Oo, tumigil ka magmura.
Ikaw lang nagmumura. Eh, Dada, tumigil ka mag-bad word.
Hmm.
Okay, ito yung mga laman ng wallet niya. Yung wallet niya ay, anong tatak nito? Coach. Bigay ni Ninang Jana. Ito yung mga laman ng kanyang kemerot. Meron siyang sales invoice. Ano to?
Sa'yo yan eh.
Ito yung picture niya nung kabataan niya. Pogi yarn. Kita. Ayan, tapos may chance ka nang ligpitin yung ano mo, ha? Meron siyang Robinsons. Ba't pa mo ba tayo? May one dollar si sir. Ito pala yung mga I D mo eh. Photo ano. Meron siyang one five. Ayusin natin.
one five na mawawala na bukas.
Ba't mawawala?
<laughs> Mababayad ko rin yun.
No? Ano to? Skyway? Bakit hindi mo pa to tinatapon?
Baka na-stuck lang sa wallet ko yan.
Ano niya pa itapon? Let go na natin, sir. Tapos, pwede mong isa na lang ilagayan mo ng
<laughs>
amin. Smako. Tapos, I D niya. Sa office. May chopsticks. <laughs> May chopsticks ka dito. Another lighter. Kanino to?
Oo.
Ninanakaw ka din ah. Ito. Wait lang. Wait, wait, wait.
Pinipindot yan din.
Give me, give me chance. Yun. Dami namang cards.
So,
Nasa lumang ano yan, dashcam.
ba, maayos yung kanyang mga barya. Okay, at baka ito na hinahanap ko. Ay, hindi. John Par, ano? Baka nagpapacheck ka nang hindi to nalalaman.
Ah, MedCert. MedCert.
MedCert?
Mm-mm.
This year?
Ayan o, MedCert. twenty twenty-three. Ako nagpa-MedCert.
Oh, sa'yo. <clears throat> Yan. So, asan na tayo? Ito na yung last. Meron siyang tissue. Muntik ko na siyang itapon pero pinigilan niya ako kasi mahalaga daw to. Palitan mo na lang ng tissue, pare. <laughs> Kasi parang, parang mapanghi eh. <laughs> Ba't gano'n? <clears throat> Aww. Sino to? Sino to?
Shiloh yan.
Ba't yung ganito ni Rice? Hindi natin natabi.
Hmm.
Positive, sir. So, yan lang ang kanyang bag. Meron pa sa likod. Nako! Teka lang, baka nandito yung hinahanap ko eh. Hindi ko na. Ito, bakit nandito pa to?
Ang dami kong mga resibo sa bag.
Ba't tayo mong ano? Papabayaran mo ba ito sa akin? Kahit ako naman nagbayad nito. May O R eh.
O R na yan.
Ah, hindi. Sa ano, Army Navy na kumain tayo.
No, no.
Ay, tapon na yan. Ito, pare, ba't ayaw mo pa ito tapon?
Uy, huwag mo pakialaman kung ayaw ko itapon.
Ito din? Hindi mo rin ito tatapon?
Ay, hindi yung kay Shiloh yan. Pwede mo natapon yan.
Ito, bakit?
Ay, ano to? Oh.
Ang mga toothpick. Ano, dito lang to.
Thank you.
Ayun lang guys. Bye!